Shout out mga Kabagiz! Magandang buhay sa inyong lahat mga Kabagiz. Panibagong vlog na naman po tayo. So ngayon, samahan nyo ko. Uwi ako Nueva Ecija. Ako lang. Kasi ako lang naman yung merong ano eh, yung clearance para makapasok ng Nueva Ecija. So yan, samahan nyo ko. Mag-isa lang ako sa biyahe kaya kayo makakasama ko ngayon. Okay? Kahapon nga pala mga Kabagiz, galing kami ng Tagaytay. Bali, doon kami nagpasko ng pamilya ko. Nag-overnight kami doon sa Tagaytay. Umihip lang kami ng ano, ng sariwa at malamig na hangin. <laughs> Sa ngayon naman, ito nga, gaya ng nakikita nyo, paluwas ako ng Nueva Ecija. Ako lang pong mag-isa ang luluwas ng Nueva Ecija kasi napaka-importante yung araw na ito para sa akin. Bakit? Kasi ngayon ay kaarawan ng aking mahal na mahal na ina. So hinding-hindi ko po makakalimutan yan. Kaya gagawa ako ng paraan para lang makauwi at masaksihan ang kanyang kaarawan. Eh, ito nga, kahit ako mag-isa, bibiyahe ako. Uuwi ako. Nagpagas ako dito sa ano, sa NLEX Petron. Ganda ng sasakyan mga Kabagiz, oh, tingnan nyo. Gandang-ganda ako sa mga ganyan. Kagaya nung ano, yung Jaguar. Hindi, meron pa eh, yung ano ba, isang ano, American brand. Ayan yung motor mga Kabagiz, oh. Isa rin sa pangarap ko yan eh. Yan oh. Big bike. <laughs> Kaya lang ano eh, talagang balak-balak ko nang kumuha yan. <laughs> Ang daming may tutol. Tatlo sila. <laughs> Kaya mahirap ano eh. Mahirap ipilit eh. Ayaw ng mga anak ko. Ayan na, ayan na yung paborito. Ayan na, yung dream car ko. Yun! Ganda. Hanggang pangarap na lang.
Ganda oh, no? <laughs> Bagay. Di naman masama mangarap mga kabagis, di ba? Kasi kung wala kang pangarap, wala ka nang silbi sa buhay. So kailangan, huwag mong tigilan ang mangarap. Alam naman natin na yung imposible nagiging posible, di ba? Oh, you know. Uy. Kala mo yung laruan lang eh. Meron akong ganyan laruan eh. Yung ano, yung nabibili sa Petron. Meron ako dyan eh. Oh, di ba? Kahit papano meron ako, nag-ari ako. <laughs> Miniature nga lang. <laughs> Ngayon, dati-dati mga kabagis, pagka umuwi ako nung Nueva Ecija, umi-exit ako sa San Simon. So ngayon, susubukan nating dumaan sa Santa Rita. Yan. Maharlika Highway. So, na-miss ko na rin dumaan doon, matagal-tagal na. Kaya, total, mag-isa lang naman ako. Joyride lang. Di ba? O, tingnan natin kung anong meron doon. Kung nag-iba ba, nagbago ba yung highway doon. O, ang balita ko, meron na raw yung bypass. O, di ba? Sosyal. Yan, Santa Rita exit. 1,415. <laughs> Ang galing. Alam niyo ba kabagis, first time kong ano, gamitin yung RFID ko. Nung pumunta kami ng Tagaytay, doon sa ano, sa coastal, na ano talaga ako, ninervyos ako kung papasok ako o hindi eh. Kasi baka ano eh, baka hindi siya pupwede. Nagdalawang alam mo yun nung ano, nung malapit na kami doon sa may ano, yung sa may toll gate. Ang lakas ng tawanan namin nung bumukas yung bar. <laughs> Ninervyos talaga ako. Ayaw ko siyang ilapit eh. <laughs> Naghahanap ako ng cash. <laughs> Kasi nasanay talaga kasi ako sa cash. Alam mo yun, nung malapit na kami doon sa, oh, yun talaga. Nung tumaas, kasi may RFID na kasi ito si Vito eh. Tawanan kami, palakpakan pa kami sa ano eh. Hindi ko lang siya na, ano eh, nakuhanan ng video. So sabi ko nga, dapat pala ano, kinuhanan ko ng video. Pero talaga first time kong gumamit. Talagang yung kabog sa dibdib ko hindi maalis talaga. Tapos nung bumukas yung bar, para ako nabunutan ng tinik. Yung lumuwag yung paghinga ko. <laughs> Meron kami kinakainan dito eh. Dati lugaw, masarap. Dito sa gawin na to. Ayan oh. Kaya lang sarado siya. Yun lang ang kaanuan dito. Yung medyo matraffic-traffic. Compare mo doon sa may San Simon, kunti lang talaga yung ano, yung ma-encounter mo na traffic. May ano dito eh, may bypass dito eh. Ewan ko lang kung ano, kasi sabi nila tuloy-tuloy na rin to hanggang San Miguel, Bulacan. Oh, totoo kaya? San Miguel, Bulacan. Yun na raw ang ano, ang labas. Ito mga kabagis, oh, ito yung ano, bypass. Ayan. Ang labas daw nito ano na eh, San Miguel, Bulacan eh. Yan. <laughs> O, di ba? Okay ah. Teka lang yan. Oh. Daming rider. San Miguel, Bulacan. Ayan. Nueva Ecija! Yay! Ano na to? Papasok na ng Gapan. Ayan oh, Gapan oh. Pan Nueva Ecija. Ay, <laughs> ang lalim nung ano. Merong ano doon yung tulay, yung kadugtungan ng tulay, ang lalim. Ayan oh. Gapan City, nalalaglag na yung N. <laughs> Tapos yung TY wala na, na ano na. <laughs> Welcome sa aking bayan. Yung mga kababayan natin dyan, mga taga-Gapan, shout out po sa inyo. Yung mga nasa abroad. Wala pa rin pagbabago mga kabagis. <laughs> Yun pa rin yung itsura niya. Pero pansin ko lang, gumanda yung kalsada. Dati, kaya ayaw ko dito dumaan dahil akala mo sa ano, yung sungka. <laughs> Fort Magsaysay.
2,000 years later.
Dating ng matiwasay. <laughs> Salamat. Happy birthday to you. Ayan ang nanay ko, la, matanda na. Oh, ha? Probinsyang probinsya. Oh. Halika. Halika, halika. Ah, di ko kayo pakakainin. Sige. Welcome to Nueva Ecija. Ano nga pala, nagpakatay na ako ng ano, native na manok. Yun ang tatanghalian ko ngayon. Ayan. Ayan pa yung ibang mga ano, bibi. Tapos, yung sampalok, ang daming bunga. Ayan oh. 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 Daming bunga. Ayan oh, ang baba lang.
Pwedeng pitasin. Ayan. Oh, dami. Alam ko na, mamaya mag-ano ko. Sinampalukan. Puntahan natin yung ano. Mga gansa. Yung gansa. Gansa. Ayan, yung gansa. Yung kamyas mga kabagis, ang daming bunga. Ayun oh, nalalaglag na lang oh. Ay, mag-uuwi ako. Yan. Oh. Dami oh. Oh. <laughs> Ang dami. Oh. Dami. Ayan. Ayan. Ang dami. <laughs> Ang sarap. Ang dami. May sampalok. May kamyas. May bayabas. Magluluto tayo ng isa. Yun yung handa ni nanay. <laughs> Ayan. Ang ano natin, ang menu, isang adobo sa gata at saka kaldereta. Ayan. Mga kabagis, nag-general cleaning ako. <laughs> Tama. Ang dumi ng bahay. Simula kasi nung bumagyo na Ulysses, ngayon lang ako nakauwi. Kaya ano, ang daming dumi. Kain na natin tinola mga kabagis. Ayan oh, papakita ko sa inyo. Oh, oh, di ba? Oh, tinola. Yes. Tinolang walang malunggay. Ang dami-daming malunggay sa paligid.
Diyan ang mga kalapati ko, may mga purong puti.
Ano? Alam mo mga kabagis oh. Dami kong pamangkin.
Vloggery?
Ano? <laughs> Sarap pag marami, di ba?
Ang daming ano? Langaw! Nagpalinis ako ng ano?
Una niya yung
Yung pato. Ay no, gansa. Pinapakuluan na dun sa ano? Sa tanglad.
Ay, kaya mo nga ng ano yun.
Ha? Ano ang sabaw?
Kunti lang sa sabaw niya. O, kunin mo.
Mm.
Yung mo ano ate sabi.
Patain mo nga muna sa tabi. Pagdating na lang nito. Sabi na yan daw eh.
Pinalam tata.
Yeah.
Ayan, nanay ko, siya may birthday ngayon. Di ba? Ayan. Ubos, oh. Tadaan! Walang natira. Ayan, ha. Ayan, mga kabagis, tingnan mo, oh.
Paluto raw
Oh, ha? Sisipag ng mga pamangkin ko.
Ng bilao.
Ayan. Ah, ha?
isang bilao.
Oh. Oh, yun, oh. Oh, ha? Sisipag ng mga yan. Kasi alam nila, pipila sila mamaya. <laughs>
Walang sinasabing ano, COVID na ano.
Ayan.
Sa Saba pala.
Dito sa probinsya, kainan na naman. Tinola uli.
Saba.
<laughs> Walang katapusan tinola. Samantalahin na.
Sa tabi lang ng hulo yun, Saba.
Ay, kamukha ko.
Oh, ako po yung kamukha niya.
Ganyan ang itsura ko nung bata ko. Aminado ako, pangit ako nung araw eh. Ayan, itsura ng bahay namin. Ayan. Ito yung nasira. Ayan. Lumaylay. So, hindi ko pa maharap. Ito yung logo ko eh. Ayan. Ito, E, G, B. EGB yan eh. Ano kasi yan mga kabagis, tindahan ng ano, motor parts accessories. Familiar kayo dyan? Ayan. Panggapas ng palay. Ayan. Harvester. Ayan. Maandar yan kabagis. Minsan ginagawa namin laruan dito. Lumalakas yung ulan. Kaya ano, hindi makapamasyal. Kainan na uli. Eh, nanay ko may birthday kahapon.
Sino ba yan?
Ayan.
Nag-vlog na ay.
Kabagis, oh.
Kuha ka naman coke.
Tinola! Yes!
Tinola ni Balong yan.
Ayan.
Mamili ka na ng gusto mo dito.
Oo, sige. Sige lang. Kumain pagkasama-sama, mga kabagis. Wow.
Ano, natutulog oh.
Sarap kasi ano siya, umuulan-ulan. Ang ano niya yung ulan, ano, siyam-siyam kung tawagin namin dito, siyam-siyam.
Ano mo na,
Ito yung nakakami sa ano, sa probinsya. Itong iba kasing mga pamangkin ko galing ng Ilocos. Mga ano, mga nagdatingan sila dahil birthday nga ni nanay. Yan yung ano, yung tatay nila. Yan yung sumunod sa akin. Oo.
Vlogger.
Isang mahusay na mekaniko yan mga kabagis. Heavy equipment mechanic. Ayan, oh, kung sino yung may ano, may mga heavy equipment diyan na gustong magpagawa, kontakin nyo lang yan. Tapos ang pinaka-founder namin yun. Ayun, oh.
Tanda na ka. <laughs>
Yan yung maestro namin. Kaya kami lahat mekaniko. Kaya pa yung iba mga kabagis, hindi makauwi. Meron ako dito, oh. Ayan ah, mga kabagis. Actually, ito yung ano eh. Ayan, oh. Di ba? Pang ano to? Pang hand tractor. Maandar to. Hindi pa ito nagagamit. Japan surplus. Ayan. Ito yung ano, yung binabala kong ibigay kay Kabady. <laughs> Buddy Makimoto. Ayan oh, di ba? Kaya sabi ko eh, kung paano kung makontak si Buddy. Ayan oh. Maandar to. Actually, dito nga sa loob ng ano eh. Oh.
Sabi niyo kay nanay.
Ayan. Hanggang dito sa Nueva Ecija mga kabagis, nakaabot yung face mask saka face shield.
Oh, face mask.
Ayo. Bakit dito?
Ay, namimigay na. Yabagis na.
Ayan mga kabagis, hanggang dito nakaabot yung face mask saka face shield. Oh. Para uwi na kasi ako mga kabagis, kaya <laughs> namimigay na tayo.
Na! Kasi ba?
Mga mabigay tayo ng barya. <laughs> Bata.
Si Kevin.
May natigit kayo?
Madadala raw face mask.
Hi! Yung nandito lang ha. Kasi mga kabagis, yung face shield, si nanay nang magbibigay kung sinong mga ano kayang mabigyan lahat. Yung mga kapitbahay. So, bahala na si nanay dyan. Kasi uwi na ako. <laughs> Dali, pila na! Mga bata! Pati isip bata.
Jet, ipila mo raw.
<laughs>
Ipila mo raw yung mga nandun.
Subscribe.
Oh, Darren, anak ni
Yung tirang ito, ibigay ko na lang sa may birthday. <laughs> Lahat to, sa may birthday celebrant. <laughs> Hindi rin makagala dahil ano eh, maulan. Nakakatamad yung klima. Kaya mapayapa tayong naka-uwi mga kabagis. So sana nag-enjoy kayo sa pagsama sa akin mula pa uwi ng Nueva Ecija hanggang sa pagbalik ng Manila. Kayo pa rin ang nakasama ko. Maraming maraming salamat po at sana nag-enjoy po kayo sa road trip natin going to Nueva Ecija. Okay? Maraming maraming salamat po. Magandang buhay sa ating lahat.